Continue po tayo sa ating last na video. So yung last na video natin guys ay pinapakita ko sa inyo ang mano-mano po na pag-ani ng ating mga palayan.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show.
Hello guys! Welcome back na po sa akong YouTube channel. Ako na po ni si Madelyn Artiaga, ang inyong higala. O ayan, di ba? Ang galing ng boses ko. Charing. So guys, for today's video ay, ayan, nandito tayo sa daan. So guys, continue po tayo sa ating last na video. So yung last na video natin guys ay pinapakita ko sa inyo ang mano-mano po na pag-ani ng ating mga palayan. Mano-mano po ang pag-ani ng mga palay. So ayan, ngayon ay ipapakita ko na naman sa inyo kung paano ba namin ginawa guys. Di ba ang harvester ay diretso na naging palay at ano na siya, parang tipasi, ano ba tawag dyan, oy? So ano yung ginawa namin guys para magiging ano siya, yung bigas, yung pagtanggal ng mga bunga. Paano ba yun sabihin mga jay? So ayan guys, ipapakita ko sa inyo kung ano yung ginawa namin after naming anihin. O, di ba? Anong ginawa namin? Hindi pala namin. Anong ginawa ng darling ko? O, di ba? Ganun. So guys, pagkatapos naming anihin, ang ginawa ng mga ano, charing mga ano, ang nangyari sa palayan ay siyempre binungkal na naman, dinadaro na naman. O, ayan. Kaya binilisan niyang anihin guys kasi daruhan na naman, linisan na naman ang mga palayan para sa susunod na taniman. O, diba? So, ayan guys, nagdaro na ang palayan. Ayan. O, diba? Ayan na siya. Ganyan na po ang ating palayan. O, diba? Nilinis na yan siya. Pero wala pa yung ano guys. Baka nagtaka kayo nung nag-ani kami ay merong tubig tapos ngayon wala na. So, syempre guys, wala na yung tubig kasi hindi na nilagyan. Nilagyan lang yun para siya lumambot, para hindi mahirapan ang pag-araro, o di ba? Yung pag-araro guys, hindi na naman kalabaw ang ginamit, yung mekaniko, yung blah, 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 makina na naman, oo, di ba? Ganun. So wala na talaga, hindi na talaga gamit ang kalabaw. So ayan na ang itsura ng palayan ngayon. So ayan guys, i-update ko na naman kayo kapag taniman na naman, o di ba? Linis-linis pa ngayon guys, ayan. May ano kami, tauhan, di ba tauhan? Ano ba? Sana all may tauhan. Ayan si Kuya. Ayan, o. Nag-ano yan siya, naglinis, di maklaro.
Ayan yung paglinis din dati guys, ay mano-mano lang na ano, parang ginagabas. Oo, pero ngayon, ayan, ang ginamit sa paglinis ay, ayan, grass cutter. O diba kung gaano nag-improve ang mga kagamitan sa mga kagamitan sa mga farmers. Oo, hindi na masyadong nakakapagod kasi dati 'di ba kapag naggabas ka, ano bang tawag doon, nagdadamo ka or nagtatabas, ayan, nagtabas, di pala gabas, ano ba yan, kahoy, gabasin. Kapag nagtabas tayo sa mga, ayan, mga pilapil ng ating mga kapalayan, ay mano-mano po yung itak ang ginagamit. Pero ngayon guys, ayan, di ba? Ang ginamit na nila ay ang grass cutter. Oo, nagamit na naman ang grass cutter. Hindi siya masyadong makita mga jay. Ayan. Grass cutter po. Ayaw kong lumapit doon kasi malayo. <laughs> Di ba tinatamad ako? Charing. Kasi guys, naka-short lang si ako. Kaya ayaw ko lumapit doon. <laughs> Charot arte. Charing. So ayun guys, pinapakita ko lang sa inyo kung ano na yung kaganapan ng ating palayan. O di ba? Talagang naano na siya guys, parang new generation na nag-improve na ang mga gamit tulad ng ano ngayon. Talagang nag-ano na siya guys. Hindi na talaga as in mano-mano na talagang ano ng mga tao ngayon. Yung tingin ko nga sa mga tao ngayon ay yung iba nawala na ng trabaho, tas yung iba naging tamad na, o di ba? Kasi dahil sa mga makinaryang, makabagong makinaryang dumating. Sa susunod guys, hindi na na yan mano-mano yung pagtanim. Di ba yung pagtanim ngayon ay mano-mano pa, yung tao pa yung nagtanim. Darating na naman yung mga makina guys na sila yung nagpunla ng mga ano natin. Oo, meron na yan sa ibang bansa mga jay. Meron na yan sa mga lugar na ano malapit sa kabihasnan. Kami kasi malayo sa kabihasnan kaya huli kami sa mga ano improvement, o di ba? Improvement. Charot. So ayan lang guys ang ating update sa ating palayan. Ayan, ganyan na siya. Malinis na at patubigan na naman yan guys. Lagyan na naman yan ng tubig para lalambot na talaga, as in lalambot at malagyan na yan ng ano. Sana nga guys, ipagdasal natin. Nung anihan, pinagdasal natin ang magandang panahon, mainit na panahon. Ngayon na naman guys, ay ipagdasal na naman natin na sana ay umulan para maganda po yung tanim, o di ba pagtatanim. Yung ano guys, nalilito na yan si Lord. Kasi pag mainit, nagdasal tayo na umulan. Tapos pag naulan, magdasal na naman tayo na uminit. O di ba? Kung ikaw si Lord, hindi ka ba malito? Siyempre malito ka mga jay. Pero kasi Lord siya, kaya ayan, carry niya yan. <laughs> Charing. So ayan lang mga jay ang ating update sa ating mga kabukiran. Kabukiran.
So ngayon guys ay uuwi tayo at ipapakita ko sa inyo mga day kung paano namin ginigiok. Oh, ano bang Tagalog sa paggiok guys? Papakita ko sa inyo kung ano yung sinabi kong giok. Ay naman kasi nagdaan naman ka ng motor. Oh, na mga day, nagdaan ng motor sa basak. Ulong mo siguro na. Ayan, so ngayon guys ay let's going home at mag-ano na tayo sa ating palay na inani kung ano yung ginawa ng darling ko. O yung darling ko talaga guys, ang bida sa pag ano ng aming palayan. So yan, let's go!
There are the things.
So ayan na guys yung sinabi ko sa inyo. Ayan o, diba? Yan yung ginawa ng darling ko mga guys. Ginigiok or inaapak-apakan. Hindi naman siya ano guys, pero yung may iba't ibang paraan sa pag ano kuha ng bunga ng palay na yan guys. Yung iba, parang hinahampas nila. Nakikita ko sa premiere ni Otoy, hinahampas po guys. Pero yung sa amin ay hindi po kami nag ano ng hampas kasi parang nasasayang yung ibang butil. Oo, nasasayang kasi 'di ba pag hinampas mo, na ano siya, parang natatapon yung iba. Mas maganda yung ganito kasi 'di ba nakaano, nakalagay lang sa baba. Tsaka yan yung ginawa ng asawa ko guys. Actually, hindi naman ito, dati ganito yung ginagawa namin guys, yung ano, proseso. Pero sa ngayon, mula nung dumating yung ano, yung harvester, hindi na po kasi harvester na, diretsahan na yun. Oo, madali na. Tapos, pero bago pa dumating yung harvester guys, meron din kaming ano, ibang paraan ng pagtanggal ng mga bunga. Ang tawag sa amin doon ay tracer. Oo, tracer po ang tawag doon. At tapos ngayon, dumating na naman ang harvester, kaya harvester na guys. So, mas madali na ang pag-ani. So, itong ginawa ng asawa ko guys kasi, pangalawang ani na to. Yung ano, yung pwesto namin or yung palaya namin na inanihan na, tumubo siya ulit at namunga siya ulit at hinarvest na naman niya, ayan. Pang second time around na yan siya guys. Kaya hindi naman kailangan namin ang harvester kasi hindi na sila pwede at saka kaya lang naman gawin ng asawa ko kasi hindi naman ganun kadami yung bunga, kaya minamano-mano na ng asawa ko guys. Ayan oh, di ba nasa ilalim na ng upuan namin. Ayan, bago niya ginanyan guys, tinapos niya munang anihin lahat, tsaka dito na niya nilagay sa bahay namin, pinundo na niya para yung iba kasi hindi pa masyadong hinog, binilisan niya na lang niya kasi kailangan ng linisan yung palayan, kaya ayan. So ayan yung ginawa niya. Tumulong naman ako guys ng kunti, pero ayaw ng asawa ko kasi yung ano daw, nangangati, tsaka nasusugatan yung mga paa. Oo, ayan. Ayan na siya guys, ang finish na ano. Oh, pwede ay, linisan pa yan siya guys. Hindi pa yan siya finish pala. Ayan, lilinisan, kukunin yung mga ano, ayan. O, di ba? Ganun yung makalumang paraan, na makalumang proseso ng pag ano ng palay. Matagal guys bago tayo magkabigas. Ayan, oo, maraming proseso pa ang gagawin. So ayan, pagkatapos niyan ay pwede na yung ibilad at ibenta or ipagiling mo, gawin mong konsumo sa inyong bahay. O, ayan, di ba? Pero yung ginawa ng darling ko guys ay bininta namin para gastusin na naman sa pagtanim. Ayan, o di ba? Maraming gastusan guys sa pagtanim, maraming pagkagagastusan, kaya ayan, tipid match ang aming ginawa. So ayan lang guys, ang ginawa ng darling ko sa aming inani. Ayan, o di ba? May bigas na kapag masipag talaga guys, kapag magsipag ka lang, hindi po tayo magugutom basta sipagan lang natin ang ating mga sarili. Ayan, <laughs> mga sarili. O so ayan guys.
Never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me.
So yan lang guys, that's all for today's video. Thank you for watching and don't forget to like, subscribe, and click the bell button para manotify kayo sa mga susunod kong video. Bye-bye guys and God bless everyone!